Hi guys! Kakain tayo ng noodles! Sabaw ito ng leftover na sabaw. Chicken leftover na sabaw. So, dinagdagan ko ng isang isang ganito na ano, na noodles guys. So, ito na siya. Hindi kakain si Eric nito. Kaya iba yung ibang putahe sa kanya. Hmm. Noodles is life. Mm. Chicken soup. Sayang kasi, sayang kasi, eh, ano, itapon. So, chicken soup, no? Sobra. <clears throat> Nilagyan, nilagyan ko lang ng isang noodles nga. Ito na. Mm. Thank you for watching. Follow for more. This is Heavenly Shine.